six A M nga po pala ako nagising dahil ngayong araw ho ay ang pag-harvest ng aming mga fatteners. Nalulungkot nga pala ako dyan habang pinapanood na sila ay kinukuha na, kaso nga lang gusto-gusto ko pa rin silang makikita kahit nasa huling araw na nila. four months and three weeks nga po pala namin sila inalagaan mula nang sila ay pinanganak. Labing dalawa nga po pala lahat ng aming mga fatteners, pero ngayong araw ho ay eight heads na lang muna yung ibebenta namin. Dito nga pala namin kinakarga palabas ang babuyan namin. Dahil hindi po kami nagpapapasok ng sasakyan ng buyer namin para iwas A S F na din po. So apat na nga lang pala yung natira, bali yung tatlo po ay nasa kabilang kulungan, tapos ito yung isa ay nag-iisa na lang po siya. Dahil ito po ay balak po namin gawing isang inahin din. Makikita na ramdam niya ang pagkalungkot. Parang naninibago siguro kasi wala na yung mga kapatid niya. So ayun nga at sinundan namin ang aming mga alagang baboy papunta sa sasakyan ng aming buyer. Hindi naman siya kalayuan, kaso nga lang iniiwasan lang namin na pumasok yung sasakyan niya sa aming babuyan kasi nga, kasi nga iba't ibang baboy ang kinukuha niya. Hindi natin alam na baka may sakit yung iba o A S F, kaya mas maiging mag-, maging maingat tayo kasi mahirap na. Dadalhin nga pala sila sa slaughter at doon na lang titimbangin. At yun nga, nauna kaming dumating sa slaughter kaya tamang hintay-hintay na lang muna hanggang dumating yung mga alagang baboy namin. Kasama ko nga pala yung buyer namin sa paghihintay. Medyo may pagkakamera siya eh, kaya ayaw niyang tumingin sa akin. At ayun na nga, dumating na ang mga baboy namin. Isa-isa silang titimbangin kaya tamang hintay na lang tayo. Tsaka naisipan ko palang umupo dito sa tricycle kasi habang naghihintay ako. Pero teka, bigla akong nagulat nung lumapit si Tatang. Nagpa-video kasi ako sa aking kapatid. Sabi ko, videohan niya ako habang ako'y naghihintay. Para ako ata ang gustong bilhin niya, hindi yung baboy namin. Charot lang. Super daming baboy dito, nakakaaliw nilang tingnan. Isa-isa pala nilang pinababa ang mga baboy para timbangin. Sa pag-harvest nga pala, palaging ganito yung aming ginagawa. Nasa one hundred eighty nga po pala ang kilo ng live weight dito sa amin. Kapag umabot sila ng eighty kilos pataas. At ang kagandahan ay lahat ng na-harvest namin ay umabot sila ng eighty pataas. Dahil pag hindi umabot ng eighty kilos ang timbang nila, magiging one hundred seventy na lang ang live weight. So ayun nga, malapit nang matapos ang pagtitimbang at malapit na rin namin silang iwanan. So ayun nga, at natapos na din silang lahat timbangin. At heto na guys ang kapalit ng ating pagiging masipag at matyaga, nagiging pera na. Maraming salamat sa panonood. Happy farming and God bless to all!